Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Sa karaniwang paggamit, inilalarawan ng pagbabago ng klima ang global warming, ang patuloy na pagtaas ng average na temperatura sa buong mundo at ang mga epekto nito sa sistema ng klima ng Earth. Kasama rin sa pagbabago ng klima sa mas malawak na kahulugan ang mga nakaraang pangmatagalang pagbabago sa klima ng Earth. Ang kasalukuyang pagtaas sa pandaigdigang average na temperatura ay pangunahing sanhi ng pagsunog ng mga tao ng fossil fuels mula noong Industrial Revolution. Ang paggamit ng fossil fuel, deforestation, at ilang pang-agrikultura at pang-industriya na gawi ay nagdaragdag sa mga greenhouse gas. Ang mga gas na ito ay sumisipsip ng ilan sa init na inilalabas ng Earth pagkatapos nitong uminit mula sa sikat ng araw, na nagpapainit sa mas mababang atmospera. Ang carbon dioxide, ang pangunahing greenhouse gas na nagtutulak ng global warming, ay lumaki ng humigit kumulang 50% at nasa antas na hindi nakikita sa loob ng milyon-milyong taon. Ang pagbabago ng klima ay may lalong malaking epekto sa kapaligiran. Lumalawak ang mga disyerto, habang nagiging mas karaniwan ang mga heatwave at wildfire. Ang pinalakas na pag-init sa Arctic ay nag-ambag sa pagtunaw ng permafrost, pag-urong ng mga glacier at pagbaba ng yelo sa dagat. Ang mas mataas na temperatura ay nagdudulot din ng mas matinding bagyo, tagtuyot, at iba pang matinding panahon. Ang mabilis na pagbabago sa kapaligiran sa mga bundok, coral reef, at Arctic ay pumipilit sa maraming uri ng hayop na lumipat o maubos. Kahit na ang mga pagsisikap na mabawasan ang pag-init sa hinaharap ay matagumpay, ang ilang mga epekto ay magpapatuloy sa loob ng maraming siglo. Kabilang dito ang pag-init ng karagatan, pag-aasido ng karagatan at pagtaas ng lebel ng dagat. Ang pagbabago ng klima ay nagbabanta sa mga tao sa pagtaas ng pagbaha, matinding init, pagtaas ng kakulangan sa pagkain at tubig, mas maraming sakit, at pagkawala ng ekonomiya. Ang paglilipat at tunggalian ng tao ay maaari ding maging resulta. Tinatawag ng World Health Organization, WHO, ang pagbabago ng klima bilang pinakamalaking banta sa kalusugan ng mundo sa ika-21 siglo. Ang mga lipunan at ecosystem ay makakaranas ng mas matinding panganib ng walang aksyon upang limitahan ang pag-init. Ang pag-angkop sa pagbabago ng klima sa pamamagitan ng mga pagsisikap tulad ng mga hakbang sa pagkontrol sa baha o mga pananim na lumalaban sa tagtuyot ay bahagyang binabawasan ang mga panganib sa pagbabago ng klima, bagamat naabot na ang ilang limitasyon sa pagbagay.
Ang mga mahihirap na komunidad ay may pananagutan para sa isang maliit na bahagi ng mga pandaigdigang emisyon, ngunit may pinakamaliit na kakayahang umangkop at pinaka-vulnerable sa pagbabago ng klima. Maraming epekto sa pagbabago ng klima ang naramdaman nitong mga nakaraang taon, kung saan ang 2023 ang pinakamainit na naitala sa dagdag 1.48 degrees Celsius, 2.66 degrees Fahrenheit, mula nang magsimula ang regular na pagsubaybay noong 1850. Ang karagdagang pag-init ay magpapataas ng mga epektong ito at maaaring magpalitaw ng tipong puntos, tulad ng pagtunaw ng lahat ng yelo sa Greenland. Sa ilalim ng 2015 Paris Agreement, ang mga bansa ay sama-samang sumang-ayon na panatilihin ang pag-init ng mababa sa 2 degrees Celsius. Gayunpaman, sa mga pangakong ginawa sa ilalim ng kasunduan, ang global warming ay aabot pa rin sa humigit kumulang 2.7 degrees Celsius, 4.9 degrees Fahrenheit, sa pagtatapos ng siglo. Ang paglilimite sa pag-init sa 1.5 degrees Celsius ay mangangailangan ng pagbabawas ng mga emisyon sa 2030 at pagkamit ng net zero emission sa 2050. Ang paggamit ng fossil fuel ay maaaring ihinto sa pamamagitan ng pagtitipid ng enerhiya at paglipat sa mga mapagkukunan ng enerhiya na hindi gumagawa ng malaking polusyon sa carbon. Ang mga pinagmumulan ng enerhiya ay kinabibilangan ng hangin, solar, hydro, at nuclear power. Ang malinis na nabuong kuryente ay maaaring palitan ang mga fossil fuel para sa pagpapagana ng transportasyon, pagpainit ng mga gusali, at pagpapatakbo ng mga prosesong pang-industriya. Ang carbon ay maaari ding alisin sa atmosfera, halimbawa sa pamamagitan ng pagtaas ng takip sa kagubatan at pagsasaka gamit ang mga pamamaraan na kumukuha ng carbon sa lupa. Terminolohiya. Bago ang 1980s, hindi malinaw kung ang epekto ng pag-init ng tumaas na greenhouse gases ay mas malakas kaysa sa cooling effect ng airborne particulates sa air pollution. Ginamit ng mga siyentipiko ang terminong hindi sinasadyang pagbabago ng klima upang tumukoy sa mga epekto ng tao sa klima sa panahong ito. Noong dekada 1980, naging mas karaniwan ang mga terminong global warming at pagbabago ng klima na kadalasang ginagamit ng palitan. Sa agham, ang global warming ay tumutukoy lamang sa tumaas na pag-init sa ibabaw, habang ang pagbabago ng klima ay naglalarawan ng parehong global warming at ang mga epekto nito sa sistema ng klima ng Earth, tulad ng mga pagbabago sa ulan. Ang pagbabago ng klima ay maaari ding gamitin ng mas malawak upang isama ang mga pagbabago sa klima na nangyari sa buong kasaysayan ng Earth. Ang global warming ginamit noon pang 1970 75 ay naging mas tanyag na termino pagkatapos gamitin ito ng siyentipikong klima ng NASA na si James Hansen sa kanyang patuto noong 1988 sa Senado ng US. Mula noong 2000s, ang pagbabago ng klima ay tumaas ang paggamit. Maaaring gamitin ng iba't ibang siyentipiko, politiko at media ang mga terminong krisis sa klima o emergency sa klima upang pag-usapan ang tungkol sa pagbabago ng klima, at maaaring gamitin ang terminong global heating sa halip na global warming. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.